Kasabay ng selebrasyon ng Araw ng Kalayaan kahapon, nanawagan din ang mga miyembro ng United Filipino Consumers and Commuters o U F C C ng agarang tulong mula sa pamahalaan. Ayon kay U F C C President R J Javellana, ramdam ng mga ordinaryong mamamayan ang pagtaas ng bilihin gaya ng bigas at iba pang pangunahing produkto. Nahihirapan na din anya ang bayan sa mataas na singil sa tubig at kuryente, kaya't umaasa silang makakalikha ng paraan ng gobyerno para maibsan ito. Nauna lang ipinahayag ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na gumagawa na ang gobyerno ng mga hakbang sa pagsasakatuparan ng malaking foreign direct investment para sa paglikha ng mas maraming dekalidad ng mga trabaho na magtataas pa ng kita at purchasing power ng mga Pilipino. Mula nang maupo si Pangulong Marcos Junior sa pwesto, nagre-recover na ang ekonomiya ng Pilipinas mula sa nine point five percent contraction noong twenty twenty.